Medyo matigas. Yung purol kasi. So pagtiyagaan natin itong bunutan, guys. Kasi sayang, oh. Ito kasi dapat yung puwit muna tanggalin bago lagyan ng mga guhit sa gitna. Eh mapurol yung itak ko guys. Kaya gawa na natin paraan. So since na purol, gagawa tayo ng paraan na at paano mabunutan guys.
Nakapanibago guys. Hirap pala pagbunot ng niyog. Pag ang itak mo ay mapurol. Talagang susubukin yung challenge. Susubukin yung kaalaman mo. Or yung talent. Or yung iyong tiyaga. Talagang sa wakas nabunutan guys. Pwede na itong igata. Pwede nang igata. Itong gagatan ko. Ito guys. Tamang-tama. Pwede itong pakulaw. Pakulaw kung tawagin sa Masbate. Yung malunggay. Pambansang gulay, malunggay. Tsaka niyog. Gagatang to guys. So yun lang guys. Thanks so much for watching. God bless us all. Magandang araw po sa atin lahat. Salamat. May panggata na ako.
Ito kasi guys, so, tingnan mo. Yung puno kasi medyo mataas, you know. Kaya talagang mahirap pa akyatin. Kasi tingnan mo, tingnan natin ha. I-focus natin. Yan. Yan. Marami siyang bunga. Marami siyang bunga. So, balik natin sa normal. Okay guys. Yan lang muna. God bless us all. Salamat.